Yes, si Madam.
Yes, si Madam Damin. Yan. Oh, dito kami ngayon sa may Yes Planet Everyone ng bonggang-bongga. So, nagtitingin lang kami kung anong magandang papanoodin namin everyone, di ba? Ay, bon, nagpa-practice. Ano to, live na? Hoy, anong panoodin natin? Maganda. Itong Snow White kay Gal Gadot.
Ilang hours na? One hour lang.
O, ano tayo na kumain na lamang. Mm-mm. Ano, magpipicture-picturean pa kayo dyan?
Yes, post ko na agad. Post ko.
Ay, wala, nag-iinggit pa masyado. Nang-iinggit pa, walang yang to. <laughs> Huwag kayo mang-inggit, mga walang ya kayo. So kami ay kakain muna dito sa sa Payaso, sa Payaso Food. Kung anong maganda. Kasi ililibre daw kami ni Ate May.
Ba malilibre sa Ate May? Kasi pumayat.
Yes, hindi ko akalain. Talaga manlilibre. Thank you agad ng bonggang-bongga.